Itinuturing ni alias Al na isang malaking biyaya ang makapagtapos sa Massage Therapist N C two ng TESDA. Si alias Al ay isa sa labinwalong persons deprived of liberty o P D L ng South Cotabato Provincial Jail na napagtagumpayan ang walumpu't walong araw na intensive massage therapist training. Siya ay napili ring maging leader ng kanilang batch. Binigyan diin pa ni alias Al na ang mga programang tulad ng massage therapy training ay nagpapaalala sa mga P D L na may halaga pa rin ang kanilang buhay at may pag-asang makapagsimula muli. Sinabi nito na magiging baon niya sa paglabas ang mga natutunan sa training. Ayon naman kay Provincial Jail Warden Barney Condes, ang mga inmate ay tinuruan ng tamang massage techniques, anatomy, physiology, wellness principles at hands-on spa service skills. Umaasa naman ng S C R D C na ang mga nagtapos ay magsisilbing inspirasyon sa iba pang mga nasa loob ng pasilidad upang sumali sa mga susunod na programang pangkabuhayan. Ito kasi nagbubukas ng pinto tungo sa mas may pag-asa at produktibong buhay pagkalaya. Ruel Usano, N T B C Bida Balita.